Tingala ko ba nganong nagreklamo sila nga nag majority sa mga senador nag-vote yes to archive the impeachment case filed against Vice President Sara Duterte, when in fact ang Supreme Court man ang nag-ingon nga ang katong kaso ni Vice, katong impeachment case ni Vice President Sara Duterte is unconstitutional. Kung dili nato tuuhan ang decision sa Supreme Court, kinsa di atong tuuhan? Kinsa, I mean, di ba? Kinsa tuuhan nato? Simple naman kay na bay, president, executive, di ba? Mo'y mag-implement sa mga programa og balaod. Senate, mo'y maghimo og balaod. Supreme Court or, di ba? Maoy Supreme Court ang atong courts, di ba? Supreme Court, Regional Trial Court, Court of Appeals, maoy mag-interpret sa balaod. Di ba? Maoy mag-interpret sa balaod. Kung dili natutuuhan ng Supreme Court, kinsa atong tuuhan lugar? Di man pwede nga ang legislator, ang tighimo og balaod, mao ra po'y mo interpret sa ilang kaugalingon nga balaod. Madaot ang democratic process. Ma-defeat ang purpose sa democracy. Kay there is a separation of powers. That is a basic political science 101. Executive, legislative, and judicial. Ang judicial mo'y mag-interpret sa balaod. Sila'y mo decide kung nakasala ba ka or wala ka nakasala. Sila ang mo decide kung kinsay guilty o kinsay dili. Sila ang mo decide kung kini sayop ba or sakto nga pagka-implement sa balaod. Kung dili nato tuuhan ang Supreme Court, 15-0 guna, mga kaistorya, ang nagbutar, ang nag-ingon nga unconstitutional ang pagka-file sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kung supako na sa Senate o sa lower house, gubot kay Pilipinas. Di ba? Gubot na kayong Pilipinas. Mao bitaw nang Nagkuan, nag say tawag ana, nag people power ta, nag EDSA 1 kay di ta gusto og kuan, dictatorial government. <clears throat> Di ta gusto nga usa lang or pipila lang katawo ang magbuot sa pagpadagan sa atong nasod. Mao bitaw nang atong gihimog ingon ana para wala gi abuse of power, di ba? Wala na pagpangabuso sa gahom, walay abuse of power. Lahi ang role ni executive, lahi ang role ni legislative, and lahi ang role ni judicial, and they coexist. Dili sila pwede nga mag-overlap sila sa ilang mga functions. Otherwise, kung nay overlapping of functions, magkagubot ang nasod, magkagubot ang Pilipinas. So, since nag-ingon man ang Supreme Court, the highest Supreme Court pag nag-ingon, mayo lang untag Regional Trial Court lang na, kay pwede pa na i-appeal sa Court of Appeal. Supreme Court pag nag-ingon na istorya nga the impeachment was unconstitutional. So, mao na siya dapat tumanon. The other way around, kung miingon ang Supreme Court nga pursue the impeachment because that the impeachment case is constitutional, o di fine, okay, tuloy ang impeachment. Wala na, bigyan nag-ingon man nga dili siya constitutional, so they have to obey it. Dili dapat nila na supakon, otherwise magkagubot ang Pilipinas.